pila ka barangay sa Cagayan de Oro City ang nakasinati og kalit nga walay aga sa tubig. Human nga kalit sab nagpahigayon og emergency leakage repair ang bulk water supplier niini nga Kobe. Ani report. September 29, pasado las sa hapon, kalit nagdeklara ang Cagayan de Oro City Water District nga adunay emergency water interruption nga mahitabo sa nagkaniyang barangay sa syudad. Sigon sa Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated o Kobe, kinitungod sa emergency leakage repair sa ilang submarine pipeline. Pasado lasay sa gabi eh, tungod kro sa kusog nga pag-ulan. Wala gilayon na tapos ang repair. Gipasalig sa Kobe, alas 4 sa Kadlawon, lunes, matapos na ang repair. Apan, alas 11 sa Buntag, adlang lunes, wala gyapon na tapos ang repair o gilauman nga mabalik ang tubig alas ay sa gabi eh kusong kayo kuno ang ulan dito nga side sa tan-a side man siguro domingo medyo ulan-ulan magito sa mga areas uh, kusong kusog-kusog sad nga ulan nya domingo sad puno ang mga tao murag duha to ang nakatunga so mao nang medyo na dalita na dilatar ang ilang pag repair ay uh, naaman sa suba di bali ang kuan ilang gina repair tungod sa kalit nga water interruption gagang konsumante sa sentro este o westing bahin sa sudad ang naapektuhan sama na lang sa Lumbia, Pagatpat, Kanituan, Carmen, Patag, Bulwa, Ipunan, Makasandig, Kamamanan, Lapasan, Gusa, o portion sa Upol sa Misamis Oriental. Kani o sa Sinanay Helen Pagaran sa Buntong Barangay Kamamanan sa mga naapektuhan sa kalit nga pagkawala sa supply sa tubig. Igo na lang daw sila nagsalod og tubig gikan sa ulan ni Atong Higayuna. Sanglit, wala sila laing makuhaan og tubig nga gamiton sa balay. Oy, may nagsigig kay mga panalod pero ang ulan kay dili mas gawas kwa ang sagbaw kag hakot pa yung sunod isul kayo Hinoon sa kasamtangan ibalik na sa kobe ang pagsupply og tubig ngadto sa COWD nga modretso na ngadto sa mga konsumante apan sigon sa COWD posibleng hinay uhugaw pa ang tubig tungod nagpadayon pa sab sila sa ilang ginahimo nga flushing So actually, nagbalik na yun kasi kaganina pa sa alas 4 sa buntag, ang uban karon nga mga areas wala pa magtubig tungod kay pa ang pressure na to. Labi na itong mga medyo layo, layo nga area. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. Juan Mindanao.